Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo, mga bay, regarding dito sa issue kay Justin Brownlee, mga bay, ano. So naglabas na ng statement yung SBP, mga bay, si Nal Francis Chua, regarding dito sa issue kay Justin Brownlee. Winaive na nga nila yung rights nila na i-test yung B sample ni Justin Brownlee, mga bay, no? Kasi October 19 lang yung binigay na palugit sa kanila ng Asian Games Committee para umapila doon nga sa pagiging positibo ni Justin Brownlee dito sa isang substance ng marijuana na kanyang ini-intake habang nagpapagaling siya sa kanyang injury nung SEA Games, rather nung Asian Games. So ayan dito, winaive na nila. So ibig sabihin, mga bay, eh, hindi na nila i-contest pa yung pagiging positive ni Justin Brownlee. So in short, inamin talaga ni Brownlee na meron niyang substance ng marijuana doon sa kanyang iniinom na mga supplement, mga bay, ano, or mga gamot. Okay, dahil dito sa pag-waive nila ng rights na or umapila doon sa desisyon, eh hinihintay na lang ng SBP yung magiging desisyon ni Chairman Ricky Vargas kung ano yung magiging desisyon ng parusa dito kay Justin Brownlee, mga bay, no, ng Asian Games, rather ng Asian Games Committee ng China. So ang pinakamatagal dito, mga bay, is 2 years ban kay Justin Brownlee. Pero pwedeng umapila yung kampo ni Justin Brownlee na bumaba sa 6 months yung magiging parusa niya. Okay? Dito sa pagkakaban niya. International and local basketball, mga bay, ban si Justin Brownlee with a maximum of 2 years. So kung mangyari na 2 years yung maging hatol kay Justin Brownlee at hindi pumayag yung Asian Games Committee na bumaba ng 6 months yung hatol kay Brownlee, eh malamang posibleng ito na yung huling pagkakataon natin na makita natin si Justin Brownlee sa Gilas, okay, line up. Kasi sa mga hindi nakakaalam, mga bay, si Justin Brownlee ngayon is 35 years old na. Okay, so kung sakaling mag maximum suspension siya ng 2 years, so magiging 37 years old na si Justin Brownlee bago malift yung ban sa kanya para makapaglaro sa PBA at sa mga international games. Ngayon, Yung kung titignan ninyo yung schedule, mga bay, ano, ng mga international games natin sa Gilas, hindi makakasali si Justin Brownlee sa Olympic qualifiers, okay, which is 2024. Yan. And hindi din siya makakasali sa FIBA Asia Cup, okay, which is sa 2025. So, after ng FIBA Asia Cup, I think wala pang schedule na nilabas para sa mga upcoming na schedule ng FIBA. Pero kung pag-uusapan natin yung World Cup, mga bay, which is 4 years from now, medyo tagilid na, magiging almost 40 years old na si Justin Brownlee dyan. And mahirapan na siyang, hindi ko lang alam kung paglalaroin pa siya or kukunin pa siya bilang naturalized player itong si Justin Brownlee para sa Gilas Pilipinas kahit na magpo 40 years old na siya sa panahong yan. So, posibleng hindi na natin makita si Justin Brownlee, depende sa magiging hatol ng Asian Games na suspension sa kanya. So, posibleng yung Asian Games na yung huling pagkakataon natin na makita natin si Justin Brownlee na nakasuot ng isang Gilas Pilipinas uniform at maglaro para sa ating national team. Pwede pa siyang kung maglaro sa PBA, mga bay, sa Ginebra. Ang problema lang dito is yung sa international games and sa national team natin. So, yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.